Hindi, kulang pa.
Binawasan mo ulit eh.
Kaya nga, napasobra.
Sobra, sobra.
Sobra na naman.
Kunti lang. Kulang ng ano, kulang pa.
Ayan.
O, anong ginagawa niyo dyan?
Nakakita kasi kami sa sabi kung paano daw mag-diet.
Diet.
Kailangan titimbangin mo lang.
Oo nga, alam ko yun. Dapat naka one hundred fifty to one eighty lang kayo niyan.
Hmm?
Oh, one hundred fifty to one hundred eighty. Sama ka, Day?
Hindi ako. Hindi ako diet.
Ayaw mo. O, tingnan mo.
Ayan yan. Okay na.
Kulang sa akin yan diet.
Ano yung sa'yo?
Hmm.
Check ko nga yung sa akin.
Hmm? Okay, teter mo.
Ay, forty-one pa.
Yan. Saka mo sa ano. Ayan.
Ha?
Hmm? Ulit, ulit. Hindi. Ano? Ayan.
sixty-five.
Sobra.
Sobra hindi yun.
Buwasan mo, buwasan mo.
Pag sa ice cream hanggang yan.
Siyempre, kasama yung lahat. Oo.
Buwasan mo.
Sandali.
Eh. Eh, sobra.
Sobra, bawasan mo. Kulang, kulang, kulang.
Hindi.
Dagdagan mo.
Eh, kulang. Kulang.
Sobra, sobra, bawasan mo.
Sumobra naman.
Yun, sakto na. Pwede mo nang kainin yan, sakto na.
Hmm? Tumakbo na ba?
Oo.
Hindi, kulang pa.
Binawasan mo ulit eh.
Kaya nga, napasobra.
Sobra, sobra.
Sobra na naman.
Kunti lang. Kulang ng ano, kulang pa.
Ayan.
Ano naman?
Talaga bang pag pagtimbangan ng diet yan?
Hmm? Mm-hmm. Ganun daw talaga, be.
Sobra, sobra, sobra. Sobra.
Pag sobra kinakain. <laughs>
Ganun, ganun talaga, be.
Sobra, sobra.
Pagka, ano.
Eh di nakain mo rin yung isang buo.
Hmm?
Nakain mo rin isang buo.
Hindi.
Sobra.
Basta usapan kasi titimbangin.
Titimbangin mo, tapos kung pag nasobra, kinakain mo.
Hindi.
O, tingnan mo. Magtimbang ka, one fifty. Tapos kinain mo lang din.
Ang sabi, hindi na uli na sinabi ko, no? Yung timbangin nyo yung kakainin nyo, kailangan di lalagpas ng two hundred fifty ano, grams.
Ha?
Ano na?
Kulang.
Kulang?
Di after.
Mm-mm.
Pero,
Ikaw.
Sakto na.
naku,
Hmm? Talaga.
kakaibang diet yan.
<laughs> Oh, baliw mo.
Pababoy.
Marunong pa kayo sa nakikita na nasa internet na yun, paniwalaan mo.
Pababoy na yan.
Hindi ah.
O, timbangin mo, kulang pa.
Kulang pa.
Kulang, kulang, kulang. Ah, sumobra naman.
O, sobra. Tapos kakainin mo. Ganun din.
Kulang, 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 kulang.
<laughs>
Kulang, kulang.
Eh di nasa, nasa chat mo rin yan.
Hmm?
Kulang, kulang.
Hmm?
Pakilamero ko sa diskarte namin kung paano kami mag-diet.
Kulang, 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 kulang. Sobra.
Pwede talaga, oh. Sobra naman. Hirap magtimbang.
Saan nyo ba napanood yan?
Kulang.
Walang timpla yung pinanood niyo, pinagluloko lang kayo niyan.
Hmm?
Yun.
Yan. Saktuhan din.
Kulang Diyos.
Sumeksi ba yung napanoodan nyo yan?
Mm-mm.
Oo.
Legit yun.
Ha?
Legit yun. Ganun daw pagka-diet ngayon.
Sumeksi siya?
Dapat, dapat, ano nyo, kailangan makita nyo kasi yung diet nyo kung ano nang pinapasok nyo sa katawan nyo, ganun.
Mm-hmm.
Dagdag bawas.
Mm. Tapos, kailangan,
Mm.
Ano, sakto na sa'yo yun?
Sila maubos mo sa isang galon na ano, ice cream.
Mm.
Dapat, yung lalagyan na lang talaga yung ano mo, para sure ball.
ba't ba pakilamero kayo sa ginagawa namin? Kayo kaya, ang hirap-hirap na kayo ng ginagawa namin pagka-diet.
Pati, pati saging titimbangin.
Mm-mm.
Mukbang na yung ginawa niyo, hindi yan diet eh.
Lahat kasi ng ipapasok mo sa katawan, dapat titimbangin mo. Hmm. Hindi.
Pati saging one fifty.
Ang hirap kaya magtansya.
Ayan. Hmm.
Kulang pa.
Sobra.
Sobra.
Pinaglululoko nyo lang sarili nyo niyan.
Sobra.
Hmm. Hindi pa kilamero? Diskarte namin ito.
Kulang.
Saan nyo ba napanood niyan?
Yo.
Papano, papanoorin ko din.
Kulang.
Ano na.
Kung pumayat ba talaga siya.
Na. Kulang naman kasi. Dali.
Taragis na diet niyan ko ako, hindi ako magaganyan.
Yun. Ako naman, ako naman.
Hmm. Buti.
Wala akong lagayan.
Dapat pala, ganito lang pinasok sa katawan ko.
Wala akong lagayan.
Ah, ano? Hmm.
Pinagluloko nyo lang yung sarili nyo.
Hindi. Sobra.
Sobra, sobra. Wow, ano? Hmm. Sobra pa.
Sobra.
Sobra.
Kung ganyan araw-araw,
Sobra.
Mm. Dapat one point five pa lang.
kung ganyan araw-araw gagawin nyo,
O, sobra pa. Konting-konti na lang. Ay, naku, nasobra ka naman ba? Dagdagan mo. O, sumobra.
<laughs>
Ayan, pwede na.
Hmm.
Oh, sagis na mga to, walang kwenta mag-diet to.
maubos na ni iyo isang ice.
Huwag pa kayo mero. Ayun, hindi kasi kayo marunong mag-diet, kaya kayo ganyan. Sige mo lagay.
Ano palang timbangan.
Gusto ko nang
Alam mo, hindi yan diet, mukbang yan.
Hindi.
isip, isip, isip mo lang kayo. Mag-isip nga kayo paano mag-diet. Buti pa kami, health conscious kami.
Kung ako, hindi ako magda-diet ng ganyan.
Yan pa din.
Health conscious, ha?
Kung ako, di na lang ako mag-diet.
Kulang.
Sumobra nga eh.
Okay.
fifteen pala yun, no? fifteen.
Kulang nga.
Kung ako, hindi na ako.
Sobra.
Sumobra naman, sumobra naman.
Kalukuhan yan. Titimbang.
Sobra.
Titimbang, pag sobra, kinakain.
Kulang.
Ito naman kulang naman.
Okay.
Hmm.
Yun.
Hmm.
Gusto mag-ama sa walang kwenta.
Paano ako?
Hmm. Ah, nako.
Ito mo, me.
Kaya ko,
Ayaw mo?
mukbang yung ginawa niyo eh.
Hindi mo bang ito? Nagda-diet kami.
<laughs>
Kaya ayaw ko din sumali.
Tingnan mo, papahirapan pa ba namin sarili namin, titimba-timbangin namin?
Ay, kulang.
Ano ito karagang?
Nagpakahirap lang kayo magtimbang-timbang. Ah.
Ito, timbangin niyo.
Sakto na.
Ito, nutritious to.
Hmm?
Ayoko yan.
<laughs> Ayaw na nila yan.
O ito. Ito ang timbangin niyo.
Kulang sa asukal.
Kung ilan, buo.
Hmm?
<laughs>
Hmm. Tara, gusto mo makasali?
Ayoko. Hindi ako nagda-diet. Kakaibang method yung diet nyo.
Ano ba ito mabisang method?
Hindi ka lang. Gusto mo na ipapasok mo sa katawan mo.
Pababoy yan.
Hmm.
Sana, what's this?
Kasi iyo, ibis na mag-diet mukbang ang ginawa lang mo.
Diet to.
Ngayon, pagka kayo nagda-diet, pinakikialaman ba namin kayo?
Kaya mo, isang mauubos na nga ni ice cream niya eh.
Ay, sumobra, sumobra.
Ano, naglululo na kayo. Tigil niyo na yan.
Hmm?
Nauubos niyo na eh.
Hmm?
Kulang. Sobra.
Hindi.
Tigil nyo na kaya, babaliw na kayo.
Wag!
Ano problema mo?
Naubos niyo na yung pagkain. Ang dami-dami kanina.
Kanya-kanyang pamamaraan lang yan.
Kung araw-araw ganyan diet nila, no?
Hmm.
Walang kwenta. Talo.
Kapag ginasal kami mataba kami, bakit nagda-diet naman kami ah?
Majimbo.
Oh, at least ginagawa namin yung best namin.
Sino ba? Kanino ba niyo ba kasi napanood yan?
Sa internet.
Internet.
Pumayat ba siya?
Mm-mm.
Effective daw eh. Kailangan, pag pinapasok mo doon sa katawan mo, sukatin mo muna. Kailangan hindi ka lalagpas sa
Hindi ka lalagpas one fifty.
two hundred grams.
Tapos pag lumagpas ako one fifty, dapat bawasan mo.
Mm-hmm.
Tapos ilagay mo sa bunganga mo.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Mm.
<laughs>
Ang galing.
Ang usapan, ganun.
Ubus na.
Talino mo dun ah.
Very good ka, ha?
<laughs>
Hmm.
Ang galing ng ano na yun ah.
Wala na.
Hmm? Ano po?
Wala na.
Ano po?
Hindi ko yan eh.
Ang sabi mo?
Ito, timbangin mo.
Hindi naman niya.
Pwede naman.
Tama, mahirap na.